Sa ating mga kababayan sa Cagayan at lalong-lalo na sa Segunda Distrito, ah, si Manong Pepe po ay ah, baguhan sa politiko. Pero hindi ibig sabihin na dahil baguhan ako ay ah, hindi ko kayang gampanan ang aking ah, ang bilang isang board member. Bilang isang ah, dating regional governor ng Philippine Chamber of Commerce and Industry, ang aking kakayanan po ay magpagpadala ng mga mga mamumuhunan dito sa Cagayan para ngayon magkakaroon ng trabaho ang Cagayanos. Ah, bukod diyan, bilang isang Tayawa, di ko po dudungisan ang aking apelyido dito sa pagtakbo ko bilang isang board member. Gagawin ko po lahat ang aking makakaya upang mapagsilbihan kayo, upang lahat ng Cagayano ay unlad dito sa, sa ating lalawigan. Ganun lang po. Maraming salamat po at sana po ay ah, ah, tutulungan niyo po ako bilang isang board member.